Madalas nating paniwalaan ang sarili nating emosyon na ito ang gabay sa tama at mali. Pero paano kung minsan ang emosyon din ang pinagmumulan ng maling desisyon? Sa video na ito, pag-uusapan natin ang 10 paraan kung paano mo pwedeng baguhin ang takbo ng sarili mong isip. Hindi ito tungkol sa pagiging cold o walang puso. Ito ay tungkol sa pag-unawa sa manipis na linya sa pagitan ng katalinuhan at kawalan ng emosyon. Number 1, pagkakaroon ng meta-awareness. Alam mo yung mga pagkakataon na parang napapaisip ka sa sarili mong pag-iisip. Yung tipong may nangyari, tapos bigla mong nasabi sa sarili mo, bakit ako ganito mag-react? Bakit ako natatakot? Eh wala namang dahilan. Yan mismo ang unang senyales ng tinatawag na meta-awareness o metacognition. Ito ang kakayahan mong mapanood ang sarili mong isip habang gumagana ito. Parang ikaw yung direktor ng pelikula at ang utak mo naman ang artista. Habang umaarte ito, may bahagi sa'yo na kalmado lang. Nakaupo sa upuan ng direktor at pinapanood lahat ng pangyayari. Ganon ka-detached. Hindi mo agad hinahayaan na ikaw mismo ang lamunin ng emosyon mo. Ang taong may meta-awareness ay hindi agad nadadala sa bugso ng damdamin. Kapag may nang insulto, hindi agad bumabalik ng insulto. Kapag may rejection, hindi agad umiiyak o bumibigay. Instead, humihinto siya sandali, nagmamasid at iniisip, ano bang nangyayari sa loob ko ngayon? Galit ba to? Insecurity ba to? O ego lang? Ito ang isa sa mga pinaka-powerful na brain skill na pwedeng matutunan ng isang tao. Dahil kapag kaya mong obserbahan ang sarili mong isipan, nagkakaroon ka ng malay na kontrol sa kung paano ka magre-react sa buhay. Hindi ka na puppet ng emosyon mo. Isipin mo na lang, araw-araw, libo-libong emosyon at kaisipan ang dumadaan sa isip natin. Minsan, hindi natin namamalayan. Ang mga ito na pala ang nagdidikta kung paano tayo magdesisyon. Pero kapag may meta-awareness ka, nagkakaroon ka ng pause button. Instead of reacting, you start responding. Halimbawa, may nagsabi ng masakit na salita. Dati, automatic, sasagot ka agad. Pero ngayon, hihinto ka, hihinga ka ng malalim, at tatanungin ang sarili mo, worth it bang pumatol? Ano bang gusto kong mangyari sa sitwasyong to? Ang metacognition ay parang pagtuturo sa utak mo na magbasa ng sarili niyang mga linya. It's like becoming your own psychologist. Nakikita mo kung paano ka nag-o-overthink, kung paano ka nagkakapit sa mga maling akala, at kung paano minsan sarili mong isip ang gumugulo sa'yo. Ngunit hindi ito madali dahil sa simula, parang nakakabaliw. Kapag sinimulan mong obserbahan ang sarili mong isip, marirealize mo kung gaano karaming ingay ang meron sa loob mo.
May boses ng takot, boses ng doubt, boses ng pride. At kailangan mong tanggapin na lahat ng yon, ikaw din. Pero habang nasasanay ka, nagiging malinaw ang lahat. Natutunan mong huwag agad paniwalaan ang bawat thought na pumapasok sa utak mo dahil hindi lahat ng naiisip mo ay totoo. Hindi lahat ng nararamdaman mo ay realidad. Minsan, projection lang sila ng nakaraan mo o trauma mo. Kapag naintindihan mo ito, biglang nagiging mas magaan ang buhay. Ang meta-awareness ay parang mental flashlight. Tinatapat mo sa bawat sulok ng isip mo, sa mga parte na dati ay madilim. Nakikita mo kung saan nanggagaling ang takot, kung bakit ka madaling ma-offend, kung bakit ka minsan nagiging defensive. At kapag nakita mo ang ugat, unti-unti mo na itong natatanggal. Kaya napakalakas ng impluwensya nito sa pagkakaroon ng emotionless intelligence. Hindi ibig sabihin walang damdamin, kundi marunong kang maglagay ng distansya sa damdamin mo. You still feel, pero hindi mo hinahayaan na ang feeling ang magdikta ng desisyon mo. At sa mga sandaling yon, doon mo mararamdaman yung kakaibang kalinawan. Yung tipong kahit gulo-gulo na ang paligid, ikaw kalmado lang. Hindi dahil wala kang pakiramdam, kundi dahil kilala mo na ang sarili mong isip. At tandaan mo to, ang meta-awareness ay hindi lang tungkol sa pag-iisip ng tama, kundi sa pagiging gising sa kung paano ka nag-iisip. Doon mo mararamdaman na ikaw ang may tunay na kapangyarihan, hindi ang emosyon, hindi ang galit, at hindi ang takot, kundi ikaw mismo bilang tagamasid ng lahat ng yon. Number 2, pagbubura ng emotional anchors. Alam mo ba kung bakit minsan, kahit tapos na ang isang yugto ng buhay mo, parang hindi ka pa rin ganap na nakaka-move on? Yung tipong isang kanta lang, biglang bumabalik lahat ng sakit. Isang lugar lang, biglang bumabalik yung dating ikaw. Ang tawag dyan ay emotional anchors. Mga emotional na tanikala na nakakabit sa mga alaala, bagay, tao, o sitwasyon na dati mong pinahalagahan. Ang bawat tao ay may ganitong mga anchor. Isipin mo, parang barko na nakahinto sa gitna ng dagat. Kahit gaano kalakas ang alon, hindi siya makaalis kasi may nakabaon na bakal sa ilalim. Ganyan din tayo minsan. Gusto na nating lumayag, pero may mga emosyon, alaala o takot na nakabaon pa rin sa ilalim ng ating isipan. Minsan, simpleng bagay lang ang trigger. Amoy ng pabango, tunog ng ringtone, isang eksaktong oras sa orasan. Bigla kang mahihila pabalik sa isang panahon na akala mo matagal mo nang nalampasan. Ang mas masakit pa, hindi mo naman sinasadya. Automatic na reaksyon lang ng utak mo. Ito kasi ang ginagawa ng emotional anchors. Binubura nila ang pagitan ng noon at ngayon.
Kapag hindi mo sila kilala at hindi mo sila binubuwag, patuloy kang mabubuhay sa mga multo ng nakaraan. Kahit iba na ang panahon, iba na ang mga tao, at iba na ang ikaw. Kaya ang pagbubura ng emotional anchors ay hindi tungkol sa pagiging manhid, kundi tungkol sa pagpapalaya sa sarili. Hindi mo kailangan kalimutan ang nakaraan, pero kailangan mong alisin ang kapangyarihan nito sa kasalukuyan mong isip. Kasi ang emosyon, kapag nakatali sa lumang kwento, nagiging lason. Pero kapag pinakawalan mo, nagiging wisdom. Paano mo ito gagawin? Una, kilalanin mo muna kung ano ang nagti-trigger sa'yo. Hindi mo mabubura ang isang anchor na hindi mo nakikita. Kaya tuwing nalulungkot ka, natatakot, kanino ito konektado? Minsan magugulat ka, hindi pala sa taong kaharap mo ngayon, kundi sa alaala ng taong matagal mo nang iniwan o nang iwan sa'yo. Pangalawa, pagmasdan mo ng walang panghuhusga. Huwag mong labanan. Kapag nilalabanan mo ang emosyon, mas lalo siyang lumalakas. Pero kapag pinanood mo lang siya, tulad ng ulap na dumadaan, unti-unti siyang nawawala. Ito ang sekreto ng mga taong emotionally free. Hindi nila tinitigilan ang emosyon, pinapadaan lang nila ito. Pangatlo, palitan mo ang kahulugan ng alaala. Ito na yung tinatawag na reframing. Kung dati, yung kantang yon na naaalala mo na nagbibigay ng sakit ng puso, gamitin mo na lang siya ngayon bilang paalala kung gaano ka nakalakas. Kung dati, yung lugar na yon ay simbolo ng kabiguan, gawin mo lang siyang simbolo ng muling pagsisimula. When you change the meaning, you change the memory's power. Ang alaala ay hindi mo mabubura, pero kaya mong baguhin kung paano ito nagre-react sa'yo. At sa proseso, mararamdaman mong parang unti-unti kang gumagaan. Yung dati mong bigat sa dibdib, nagiging insight. Yung dating sakit, nagiging aral. Yung dating takot, nagiging tahimik na tapang. Sa totoo lang, ito ang tunay na anyo ng emotionless intelligence. Hindi ito pagiging cold o walang pakiramdam. Ito ay ang kakayahang maramdaman lahat pero hindi madadala ng emosyon. Kasi kapag natutunan mong burahin ang mga emotional anchors mo, hindi ka na kinukontrol ng nakaraan mo. Hindi ka na naapektuhan ng bawat salitang naririnig mo. Hindi ka na basta-basta tinatabla ng galit o ng guilt o ng takot. May distansya na sa pagitan ng iyong damdamin at ng iyong pagkatao. At doon, nagsisimula ang tunay na kalayaan ng isip. Freedom doesn't always mean forgetting. Minsan, freedom means remembering everything, pero wala na itong kapangyarihan sa'yo. Number 3, cognitive reframing. Alam mo yung feeling na parang laging masama ang nangyayari sa'yo, kahit hindi naman ganun kalala ang sitwasyon. Halimbawa, late ka sa trabaho at iniisip mo agad, grabe, palpak na naman ako. Tiyak mapapagalitan ako.
Sa ganitong pagkakataon, ang utak mo ay nagfo-focus sa worst case scenario at nakukuha mo ang emotional na burden bago pa man mangyari ang kahit ano. Dito pumapasok ang cognitive reframing. Ito ay technique kung saan pinapalitan mo ang paraan ng pagtingin mo sa isang sitwasyon para mabawasan ang negatibong emosyon at mas malinaw kang makapagdesisyon. Para maging mas relatable, isipin mo na parang may lens ka sa mata mo. Kung lagi kang naka-red lens, lahat ng nakikita mo ay parang mapanganib o nakakainis. Pero kung palitan mo sa green o blue lens, maaaring pareho lang ang eksena, pero iba ang pakiramdam mo. Sa cognitive reframing, ang utak mo ang lens na binabago, hindi ang realidad. Halimbawa, pwede mong isipin, "Okay, late ako, pero at least may oras pa ako maghanda. Mas focus ako sa solusyon kaysa sa problema." Simple lang, pero napakalaki ng epekto sa mood at sa decision making mo. Pwede rin itong gamitin sa relasyon o interpersonal conflicts. Kapag may kaibigan kang biglang naging malamig sa'yo, sa halip na mag-assume ka ng pinakamasama, pwede mong i-reframe. "Baka may pinagdadaanan lang siya ngayon. Hindi ito laban sa akin." Sa ganitong paraan, naiwasan mo ang overthinking at unnecessary stress. Parang mental reset button sa utak mo. Binabago ang narrative na iniisip mo bago ka mag-react emotionally. Ang magandang parte dito, hindi mo kailangan maging perfect thinker agad. Pwede mong simulan sa maliit na bagay sa araw-araw. Halimbawa, sa traffic, imbis na ma-stress ka at magmura sa paligid, pwede mong i-reframe. "Okay, this is just a moment to listen to music or podcast, not the end of the world." Unti-unti, masasanay ang utak mo na automatic na humanap ng alternative perspective at hindi ka agad malulunod sa negative emotions. At syempre, cognitive reframing doesn't mean pinapalitan mo ang truth o pinapaniwalaan ang mali. Hindi ito pretending o pagiging fake. Ang point nito ay ibigay sa utak mo ang choice. Pwede mo bang tingnan ang sitwasyon sa ibang angle? Pwede mo bang kontrolin ang reaksyon mo kahit hindi mo kontrolado ang nangyari? Parang direktor ka ng sariling mental movie mo. Ikaw ang nagde-decide kung drama, comedy, o action ang eksena. Ang cognitive reframing ay isang powerful tool para sa emotional resilience at logical thinking. Kapag na-master mo ito, mas magaan ang buhay, mas malinaw ang pag-iisip, mas controlled ang emotions, at mas ready ka sa unexpected challenges. Parang superpower sa modern life. Simple lang, pero sobrang epektibo kapag practice na practice na. Number 4, emotional delay technique. Alam mo ba yung feeling na bigla kang nagagalit o naiinis sa isang tao, tapos pagkalipas ng ilang segundo, parang sinabing, "Wait, bakit ako ganito?" Yun ang dahilan kung bakit napakahalaga ng emotional delay technique. Sa simpleng salita, ito ay ang practice ng pag-pause bago mag-react. Hindi mo kailangan pigilan ang emosyon mo. Hayaan mo lang na dumaloy. Pero bigyan mo ng space ang utak mo para magdesisyon ng mas maayos. Imagine mo, sa utak natin, may dalawang bahagi na laging nagtatalo.
Ang amygdala na siyang emotional center na parang instant reaction button. At ang prefrontal cortex na siya namang logical at rational part ng brain. Kapag bigla kang nasaktan o nagalit, automatic na nagfa-fire ang amygdala. At kadalasan, ang unang lumalabas sa bibig mo o ang ginagawa mo ay pure emotional reaction. Minsan, pagkatapos ng sandali, napapaisip ka na, "Grabe, bakit ko nasabi yun?" Oo, doon papasok ang emotional delay technique. Sa practical na buhay, simple lang gawin ito. Kapag naramdaman mo yung init ng galit o frustration, huminto ng kahit ilang segundo. Pwede ka lang huminga ng malalim o bilangin mo internally ng 1, 2, 3 bago ka sumagot o bago ka kumilos. Parang mini break lang sa utak mo. Sa sandaling yon, nagkakaroon ng pagkakataon ng prefrontal cortex mo na magtanong, "Okay, do I really need to react this way? Ano ba talaga ang pinakamalinaw na gawin dito?" Ang maganda dito, hindi ka lang basta nagiging kalmado. Natututo ka rin mag-observe ng sarili mong emosyon. Nakakabuo ka ng awareness na, "Ah, nararamdaman ko ito. Hindi ito dahil sa kanya, kundi sa sarili kong expectation." Biglang nagiging empowered ka. Parang hindi ka na basta-basta biktima ng damdamin mo. Pwede mo rin i-relate ito sa mga traffic jam moments. Alam mo yung tipong irritable ka na sa trapiko? Ready ka nang sumigaw sa driver sa harap mo? Kapag nag-practice ka ng emotional delay, imbis na instant reaction, humihinga ka lang. Nagre-remind sa sarili na, "Bakit ako magagalit? Hindi ako mawawala sa trabaho ko dahil dito." Parang magic. But actually, science ang ginagawa ng utak mo dito. Nagki-clear ang mind mo. Mas rational ka at less regrets sa huli. Hindi ito instant cure para mawala ang lahat ng frustration. Pero kapag na-practice mo consistently, unti-unti kang nagiging master sa self-regulation. Ang mga tao na bihasa dito, sa madaling salita, may emotional intelligence na parang superpower. They can handle tense situations without exploding, which in the long run makes decisions sharper and relationship healthier. Kaya kapag naramdaman mo na bigla kang napupuno ng emosyon, tandaan, huwag agad aksyon. Give your brain a few seconds pause. Allow logic to step in and watch how even a tiny delay can turn potential chaos into clear, controlled thinking. It's like putting a little space between feeling and action. Maliit na hakbang, malaking difference sa buhay mo. Number 5, information isolation. Isa sa pinaka-epektibong paraan para linisin ang isip at palakasin ang iyong emotionless intelligence ay ang tinatawag na information isolation. Sa simpleng salita, ito ay ang piliin kung anong impormasyon lang ang pinapasok mo sa utak mo.
Hindi ibig sabihin na kailangan mong totally i-cut off ang mundo, kundi matuto kang mag-control ng intake ng information. Kung ano lang makakatulong sa'yo mag-isip ng malinaw at rational. Halimbawa, isipin mo na araw-araw ka lang nakakakita ng newsfeed mo na puro drama, puro opinion o puro fear-mongering. Hindi mo na namamalayan, pero unti-unti itong nagpapainit ng emotions mo, kahit wala namang direktang epekto sa buhay mo. Ang utak mo ay parang sponge at lahat ng stress at panic sa feed ay nadidikit sa isip mo. Dito pumapasok ang information isolation. Sa pamamagitan ng simpleng kilos na ito, ifinilter mo ang noise para mas maramdaman mo kung alin ang tunay na mahalaga at alin lang ang puro distraction. Pwede itong gawin sa maraming paraan. Maaari kang mag-set ng time limit sa social media o pumili lang ng mga trusted sources na objective at factual. Pwede rin itong simpleng habit na tuwing may balita ka, magtanong ka muna sa sarili mo, kailangan ko ba itong malaman ngayon o pwede ko ba itong i-check later? Sa ganitong paraan, ikaw ang may control, hindi ang mundo sa paligid mo. Ang magandang epekto nito, aside sa clarity ng isip, ay nagiging mas malakas ang analytical thinking mo. Parang sa isang cluttered room, kapag puno ng kalat, hindi mo makita ang important things. Pero kapag na-organize mo at na-filter ang mga distractions, everything else just becomes easier to spot. Ganon din sa utak mo. Mas nakikita mo ang patterns, mas naiintindihan mo ang logic sa likod ng mga pangyayari, at mas madali mong mapipili kung alin ang dapat paniwalaan. Pero syempre, may risk din. Kapag sobra ka sa information isolation, maaari kang maging detached o disconnected sa reality dahil hindi mo na rin nakikita ang ibang perspektibo. Kaya dapat may balance. Control your intake, but don't completely close yourself off. Ang goal ay hindi para maging socially blind, kundi para maging mentally free at emotionally stable. Para bawat desisyon mo ay base sa malinaw na pag-iisip, hindi sa naglalagablab na emotions o panic-inducing content. Number 6, intellectual detachment. Kapag pinag-uusapan natin ang intellectual detachment, hindi ibig sabihin nito na naging cold o walang pakialam ka sa mundo. Hindi rin ito pagiging emotionless sa simpleng paraan. Ito ay isang mas malalim na skill kung saan natututo kang hiwalayin ang sarili mo sa iyong mga paniniwala at ideya. Parang may invisible buffer ka sa pagitan ng sarili mo at ng mga iniisip mo. Halimbawa, imagine mo na may kaibigan ka na may opinion na sobrang iba sa'yo. Kung wala kang intellectual detachment, agad kang maapektuhan. Pwede kang mainis, pwede kang magalit o madismaya. Pero kapag sanay ka sa ganitong mindset, maririnig mo lang ang opinion niya. Pakikinggan mo lang ang opinion niya. Susuriin mo ang bawat punto at saka ka magbibigay ng analysis. Hindi mo na kailangan ipaglaban ang pride mo at hindi rin kailangan sugpuin o itakwil ang ideya niya. Ang resulta, mas malinaw ang pag-iisip mo, mas maayos ang decision making at hindi ka basta nadadala ng emotions sa argumento. Sa daily life, maraming pagkakataon kung saan sobrang useful ang skill na ito.
Halimbawa, sa trabaho, may boss ka na minsan unfair o demanding. Kung wala kang detachment, siguro lagi kang stressed at emotionally drained. Pero kapag natutunan mong intellectual detachment, mas nakakapag-observe ka kaysa mag-react agad. Nakikita mo ang situation objectively at hindi mo hinahayaan ang ego o frustration mo na diktahan ang actions mo. Sa personal relationships din, sobrang nakakatulong ito. Imagine mo na may conflict sa pamilya o partner mo. Kung palaging pinapagana ang emotions, madali kang masaktan o mapunta sa misunderstanding. Pero kung may detachment ka, parang nagiging observer ka sa sarili mong damdamin at sa dynamics ng relasyon. Nakikita mo kung alin ang constructive na approach at alin ang simpleng ego clash. Hindi mo sinasaktan ang sarili mo sa overthinking at hindi ka rin nagiging sanhi ng unnecessary drama. Isa pang interesting side effect nito ay mas nagiging open-minded ka. Kapag kaya mong paghiwalayin ang sarili mo sa paniniwala mo, mas madaling tanggapin ang bagong ideas. Hindi dahil kailangan mong baguhin ang prinsipyo mo, kundi dahil kaya mong tingnan ang bawat argumento objectively. Weigh the evidence at sabihin, "Okay, this makes sense," or "Kailangan ko pang i-process ito." Parang nagiging mental flexibility mo ang tool para hindi basta matrap sa mga bias at assumptions. Pero syempre, tulad ng lahat ng powerful skills, may balance dapat. Pwede kang maging emotionally disconnected. Parang robot sa mga relasyon. Kaya ang goal ay hindi mawala ng empathy, kundi control your reactions without losing your humanity. Kapag nagamit ng tama, intellectual detachment ay parang superpower. Nagbibigay sa'yo ng clarity, calmness, at mas matalinong decisions habang nananatiling grounded sa reality. Number 7, meditation at thought observation. Kapag narinig mo ang salitang meditation, madalas iniisip ng karamihan na kailangan mo ng incense, candlelight, at komplikadong posisyon sa yoga. Pero sa totoo lang, meditation ay simple lang. Pag-focus at pagmamasid sa sarili. Hindi ito tungkol sa pag-shutdown ng utak mo, kundi sa pagiging aware sa bawat iniisip, nararamdaman at reaksyon na dumarating. Imagine mo lang na parang ikaw ay nakaupo sa gilid ng ilog. Pinapanood ang tubig na dumadaloy. Ang bawat thought mo ay parang dahon na lumulutang sa ibabaw ng tubig. Hindi mo kailangan habulin o pilitin mawala ang dahon. Pinapanood mo lang ito at hinahayaan na dumaan. Yun ang essence ng thought observation. Sa simula, makikita mo na napakaraming thoughts mo. Sobrang dami na minsan parang traffic sa EDSA sa rush hour. May thoughts na nakakatawa. May thoughts na nakaka-stress. May thoughts na bigla kang kinakausap sa isip mo, parang may sariling buhay. Dito ka unang matututo ng detachment. Hindi lahat ng iniisip mo ay totoo o kailangan mong aksyonan agad. Kapag na-practice mo ito regularly, nagkakaroon ka ng isang uri ng mental clarity. Parang nagbabawas ka ng static sa utak mo. Hindi ka na basta-basta magpapa-apekto sa mga negative thoughts o impulsive reactions.
Halimbawa, may taong sinaktan ka o sinabi ang isang bagay na normally magpapagalit sa'yo. Kung sanay ka sa meditation at thought observation, may pause ka bago ka mag-react. Mapapansin mo, ah, ito yung galit na lumabas dahil sa memory ko kanina, hindi dahil sa tao mismo. Isa pa, natututo kang kilalanin ang mga patterns ng utak mo. Halimbawa, napapansin mo na tuwing may stressful situation, automatic kang mag-worried o mag-self-doubt. Kapag aware ka sa pattern na ito, may choice ka na ngayon, ang sumunod sa automatic reaction o baguhin ito. That's where true emotional intelligence starts. Kahit medyo ironic, meditation is about watching your emotions to control them without becoming cold or detached. At pinakamagandang parte, pwede mo itong gawin kahit saan. Kahit sa jeep, kahit sa opisina, o habang naglalakad ka. Hindi mo kailangan ng special setup. Parang life hack. Every time may thought na bumabagabag sa'yo, it's okay lang na tumigil for a few seconds. Huminga at obserbahan lang. Biglang mas madali kang makakagawa ng decision na hindi base sa knee-jerk reaction o puro emosyon. Number 8, mental minimalism. Alam mo yung pakiramdam na parang overwhelmed ka sa dami ng iniisip mo? Parang lahat ng problema, task at responsibilidad mo ay nag-iingat sa utak mo, nag-crowd sa bawat sulok ng isip mo. Mental minimalism ang solusyon dito. Sa simpleng salita, it's about clearing the mental clutter. Hindi lang physical space ang pwedeng linisin, pati utak pwede rin. Imagine mo yung desktop ng computer mo. Kapag puro files at shortcuts, mabagal siya. Hindi efficient. Ganyan din ang utak natin kapag puno ng unnecessary thoughts, worries, at distractions. Sa mental minimalism, ang ginagawa mo ay pinipili mo lang ang thoughts na karapat-dapat pansinin. Ibig sabihin, hindi mo pinapansin ang mga trivial na iniisip mo. Hindi mo pinapansin ang noise ng social media at hindi mo hinahayaan ang bawat maliit na irritation o comment ng ibang tao na makaapekto sa mood mo. Parang nagiging curator ka ng sarili mong isip. Ikaw ang nagdi-decide kung alin ang meaningful at alin ang pwede mo nang i-let go. Kapag na-practice mo ito, nagiging parang mental detox ang araw-araw mo. Mas malinaw ang focus mo, mas mabilis kang makapag-decide, at mas nakikita mo ang bigger picture ng buhay mo. Halimbawa, sa halip na mag-stress sa traffic habang nagmumuni-muni sa mga past regrets, mapipili mo na lang i-channel ang focus mo sa solusyon. Anong gagawin mo habang nasa traffic? Pwede kang makinig ng podcast na makaka-inspire sa'yo o magplano ka ng strategy para sa trabaho mo bukas. Simple pero effective. Isa pang benefit nito ay natututo kang i-prioritize ang mga tunay na mahalaga.
Kapag mental clutter ang dinadala mo araw-araw, kahit simpleng desisyon gaya ng anong kakainin ko today ay nagiging unnecessarily stressful. Pero kapag minimalist ang mindset mo, bawat choice mo, maliit man o malaki, ay guided ng clarity at purpose. You start living intentionally instead of reacting automatically. Parang lifestyle na rin siya. Hindi mo kailangan maging extreme. Hindi mo kailangan i-block lahat ng social interactions o completely isolate ang sarili mo. Mental minimalism is about balance. Matutunan mong huwag habulin lahat ng stimuli at maging selective sa kung ano ang pinapansin mo. Parang sabi nga nila sa English, less mental noise, more mental clarity. Kapag na-master mo ito, unti-unti nagkakaroon ka ng sense of control. Parang may extra memory space ka sa utak mo. Mas organized ang thoughts mo at mas efficient ang bawat aksyon at desisyon. Ang utak mo na dati stressed at overwhelmed, unti-unting nagiging kalmado, sharp, at ready for any challenge. Number 9, deliberate discomfort. Isa sa mga pinaka-powerful na paraan para palakasin ang utak at magkaroon ng mental resilience ay ang tinatawag na deliberate discomfort. Sa madaling salita, sinasadyang inilalagay mo ang sarili mo sa sitwasyon na hindi komportable, kahit alam mong pwede naman maging chill ka lang. Bakit? Kasi sa comfort zone natin, parang stagnant lang ang utak. Walang growth. Parang tubig sa bote. Kung hindi mo i-shake, hindi nagmi-mix ang nutrients, hindi nagkakaroon ng movement. At hindi lang yan, kapag nasanay ka sa discomfort, nagkakaroon ka ng superpower na mental flexibility. Hindi ka madaling matumba sa setbacks o biglaang problema. Kasi nakasanayan mo na ang pressure. Alam mo kung paano mag-survive at mag-navigate sa chaos. Parang sa laro, mas ready ka sa boss fight dahil sanay ka sa difficult levels. But here's the catch, hindi mo kailangan magpaka-torture sa sarili. Hindi ito tungkol sa self-punishment. Ito ay intentional growth. Yung tipong alam mo na, okay, uncomfortable ako ngayon, pero mas matatag ako bukas. Parang mindset shift. Discomfort is no longer something to avoid. It's something to embrace as fuel para sa iyong personal at mental development. Sa ganitong paraan, hindi lang katawan mo ang nagiging tough, pati utak mo nagiging resilient, alert at strategic. Slowly, natututo kang i-manage ang stress, i-delay ang gratification, at maging mas emotionally controlled. Kaya nga ang mga taong bihasa sa deliberate discomfort ay kadalasang may edge sa buhay. Hindi sila natitinag kahit sa unpredictable situations kasi nasanay na sila sa challenge. Number 10, the logic override. Alam mo yung mga panahon na nararamdaman mo na bigla kang nag-react sa isang sitwasyon, tapos nagtataka ka, bakit nga ba ganun ang ginawa ko?
Iyon ang instant reaction na dominated ng emosyon. Sa The Logic Override, ang goal mo ay matutunan kung paano i-pause ang automatic na emotion at palitan ito ng logic. Hindi ito tungkol sa pagiging cold o manhid, kundi sa pagiging conscious sa bawat hakbang na decision making mo. Sa bawat hakbang ng decision making mo. Halimbawa, imagine may nag-comment sa social media ng bagay na nakaka-offend sa'yo. Ang unang reflex mo ay magalit, mag-reply ng may sass o mag-block agad. Pero kung ginagamit mo ang logic override, hihinto ka muna, hinga ka ng malalim, at tatanungin ang sarili mo, ano ba talaga ang totoo rito? Ano ang ebidensya? Ano ang posible kong response na hindi lang emotional? Parang napoprogram ka sa sarili mo na reaction doesn't equal action. Isang paraan para mas ma-relate mo ito, isipin mo na ang utak mo ay isang computer. Emotions are like pop-up ads. Minsan distracting, sometimes manipulative, at kadalasan walang kinalaman sa pinaka-importanteng task mo. Ang logic override ay parang antivirus program na nagfi-filter ng mga pop-up na ito. Pinipili mo kung alin lang ang may halaga at alin ang pwede mong i-ignore. Ang power ng approach na ito, lalo na sa trabaho o sa relasyon, ay napakalaki. Kapag natutunan mong suriin ang bawat desisyon gamit ang lohika at ebidensya, nagiging mas objective ka. Hindi mo na basta-basta pinapabayaan ang impulsive reactions mo na laging nagdudulot ng regret. At habang ginagawa mo ito consistently, napapansin mo na mas confident ka sa sarili mong choices. Kasi alam mo na hindi ka basta-basta nadadala ng feelings. Pero syempre, may catch din. Hindi ibig sabihin na wala ka ng damdamin o empathy. Hindi rin ibig sabihin na palaging tama ang logic mo. Kasi ang logic ay nakadepende sa data at perspective. Ang trick lang, pinaprioritize mo muna ang rational evaluation bago ka mag-decide. Sa ganitong paraan, hindi ka magiging hostage ng emotional spikes at mas may control ka sa buhay mo. Ang essence ng logic override ay hindi coldness. Parang training lang ito sa utak mo. Parang weightlifting ng decision-making skills. At habang nagiging habitual ito, mas nagiging strategic ka. Mas malinaw ang thinking mo at mas kontrolado ang responses mo sa anumang stressful na sitwasyon.